Yan, may kulay violet. Yung violet, anong ano yan? So, ilalagay ni ate doon, halagang thirty pesos.
Yun.
The best. Ang sarap. So, ayun mga kalakbay, nasa Recto ako ngayon. May nakita ko ritong pagkain na nasa kalsada lang.
Mo, nilupak.
Ayan, isa si Bossing dito, nakita ko. Ang tawag na dito is nilupak. Ayan.
Nilupak, oh. Hanapin niyo lang po si Chris Pogi.
Ayun, si Chris Pogi. Ayan si Bossing. So, Bossing, pa-order ako. Titikman ko yung linupak.
Nilupak, sinapak, sulod.
So, linupak gawa po sa ano to. Ha?
Kamuting kahoy.
Ayan, sa kamuting kahoy.
With, eto, with,
Ayan.
with keso.
Ayan, bibili ka niyan, may kulay violet. Yung violet, anong ano yan?
Uh, flavoring lang yan, food color.
Ayan, flavoring lang gawa.
Sa nyog, asukal. Yes, keso lang.
Tapos, yung ingredients naman yan or ang pampalasa, anong ilalagay mo?
Homemade yan, homemade. Siyempre, ibang secret, yung ibang ingredient, secret na yun.
O, ayan. Ang tawag dyan, margarine.
Ako, margarine and condensed. Ilagay mo na dyan. Yan, ang sarap.
So, titikman natin to. Ayan, pak na pak oh. Okay. So, ayun mga kalakbay, titikman natin ang tinatawag nilang nilupak na makikita lang yan dito sa Recto.
Yan o. Nilupak.
Sa gilid lang to naka, ng isitan, si Bossing nakapwesto. So makikita nyo kalakbay, may kulay dilaw, may violet.
Yes. Violet.
So yung violet tinagyan ng food coloring, gawa daw to sa kamuting kahoy.
Kamoting kahoy, opo.
So makikita nyo, may sa ibabaw, may margarine, saka condense.
May margarine, tsaka condense.
So titikman natin.
Yes. Tikman niyo po, nilupak ko, masarap kay Chris Pogi at Gigi. Yun.
The best. Ang sarap. Kaya puntahan nyo na dito mga kalakbay.
Dito lang po sa Carriedo. Kaya po.
Ang sarap. Thank you.
Sariling gawa ko po yan, homemade. Hanapin niyo lang po si Chris Pogi. Masarap po nilupak ko. Sariling gawa.